Ayan guys, so yan, andito po tayo sa pinakababa dito sa Gallicantu. So this church, Saint Peter in Gallicantu, is built in the four different levels of church. So may tinatawag na upper, upper church, middle church, and guard room, at yung lower church. So ito, andito tayo sa lower church na kung saan nila nilagay si Jesus Christ bago po nila ipako. Amen? So, ayan. So, makikita po natin na puro bato, di po ba?
Sa pamamagitan, or and tinubos tayo mula sa kamatayan sa pamamagitan ng nag-iisang si Jesus. Okay? So, simple lang kung gusto natin uh, pumunta sa, o mapunta sa langit, so wala naman po talagang pupunta sa langit na makasalanan. So, simple lang, syempre, tanggap lahat tayo makasalanan. Pero dahil sa Panginoon, pwede tayo niyang uh, ipawalang sala.
Amen.
Okay, simple lang naman, tanggapin natin ang Panginoon, sumampalataya tayo sa Kanya at talikuran ating mga kasalanan. Okay, so ayun lamang. So pwede na yung picture dito.
Tanong daw po.
What is this again, Kuya?
Ito po yung place na possible na pinaglayan ni Jesus after sa Gethsemane.
Ah,
So this place is the bahay
Pinag?
nilagay.
Kinulong.
nilagay, kinulong.
Kinulong, ah, kinulong. Ah, okay.
Oo, kinulong siya kasi
Ah.
Kinulong.
magsasyabat.
Bago siya dalhin doon kay
Mm.
Hindi pa siya pwedeng dalhin.
Bago siya dalhin kay Pilato.
Hindi pa siya pwede i-crucify.
Mm. Dito daw kinulong si Jesus bago dinala
Okay?
Kay Pilato, kay King Pilate.
sa kay King Pilate.
Sabi ko daw yung
Hindi, hindi si King Pilate yun.
Ay, mali daw, mali.
Ah, ah.
Ah, ito daw ay sa kinulong si Jesus bago dinala sa, bago ipako sa krus, kuya.
Possible na dito siya kinulong bago siya crucify dahil magsasyabat.
Mm.
Opo, ganun daw po.
Bago siya i-crucify kasi magsasyabat.
Bago siya i-crucify.
Oo, so after Shabbat na siya crucify.
Pwede.
Kinulong ng mga Hudyo dito.
Opo kayo dyan.
So itatrap natin mga Hudyo dito. <laughs>
Ay, sabi mo hawak lang, hindi ako picture. Ay, sorry.
Ano, ano ba ito naka-aircon?
Hindi.
Lamig ah.
Malamig lang talaga.
Kasi marmol to lahat. Itong mga esto, itong mga stone na to, marble siya.
Kuweba kasi. Mm.
Ay, gusto mo pala magpa-picture, di ka nag di mo ko in-inform.
Ano yung tanong kanina? Sino gusto mo?
Teka, teka, teka.
Ah, sinong magpicture?
Ito yung tinignan natin sa taas.
Sa kung pag ano, kung pag-aaralan natin.
Ay, sorry.
Ah, uh, renovate, renovate, renovate or ano.
To present.
ninety percent.
Yan.
Napipreserve din ang mga tunog.
Bakit ma ano yung ibig sabihin?
Kwento sa mga hindi nakarinig, ano, karugtong ng uh, kwento sa Garden of Gethsemane after niyang madakip. From there, dinala po siya dito ng mga uh, Roman. Okay? And then, this place is bahay po ni Caiaphas.
Sino ba pinicturean nito? Mayroon siyang ano, oh, behind the scene.
Okay, si Caiaphas po is a high priest. Okay, so isa siyang pinakamataas ng ano. And then from that, okay, so nag-stay ang Panginoon dito ng uh, one day bago siya dalhin kay uh, Pilato. Okay, the reason kung bakit siya dinala kay Pilato, because alam naman natin na ang mga Isra- Israeli or Hudyo ay bawal magpumatay or magpa, uh, matawag dito, pumatay or magpapatay. So ang ginawa nila para hindi sila ang ano mapag uh, mag, uh, magkasala from that is binigay nila kay uh, Pilato.
Taga saan ba si Pilato?
Roman. Usually that time puro Roman na po ang ano or ano nila na from uh, yung pako or ano yung mga gamit sa nandun na.
Ayan guys, so tapos na po kami doon sa kung saan ikinulong si Jesus bago nila pinatay. So sobrang naka, nakaka-bless yung buhay ni Jesus kasi kung dahil sa kanya, we are free. Right? Kaya ang gawin lang natin talaga is to accept Him as our personal Savior. Kasi sa kanya lang ang nakaasa ang ating salvation. Ayan, so madami tayong makikita dito, yung mga pine tree. Iba talaga yung pine tree dito, oh. Pero sa amin iba din. Ah, may nahulog na ano, bunga niya. It's like this. Ito. Zara. I take it.
Paatan han nga han nga na
Ayan.
han nga hindi man nga han nga maloko nga da.
Ah, ito pala. Nakita ko na yung manok. <laughs>
Hi, Chili.
Ayan, kung gusto nyong bumili ng ano, succulents, ito lang. Pamain, pamain po kayo.
Tree, ano ba yun?
Hindi ko alam yan.
Ah, hindi.
Cable tree.
Mahal yan sa Pilipinas eh. Meron ako niyan eh. Ah,
Bili? Bili.
hindi ko. Ano yung pangalan ng tree na yun?
Nasa dila mo na.
Nasa dila ko na. Picture na. Tanawan tayo ida. Nagtalawan tayo. Nagmayat D J. Sangka.
Mayat.
Nya.
Yati samsay.
Ano daw?
Yati samsay.
<laughs> Okay, something. I did not understand. Ayan, makita na naman yung Dome of the Rock.
So, sino pa?
Mount Moriah. Ayan, makikita natin yung Paternoster Church, Jericho, City of David, Bethania, Amna, Amman, House of Abraham, Mount of Scandal, Mount Nebo, Palestinian School, at ayan, marami pa doon.
Picture daw po tayo. Busy sila nagla-live. Apat daw tayo, picture daw tayo. Ang ganda dito. Harap ka daw. Si
Nasa Mines View ka lang.
Tara na. Doon tayo galing.
Oo.
Parang sa Baguio daw, Mines View.
Doon tayo galing. Pababa ng pababa ng pababa ng pababa.
Di ba yung bahay yung ganun-ganon?
Tapos paakyat.
Ipapicture nga ako dyan.
Ikaw na lang. Mas maganda yung picture niya. <laughs> Picturean ka, no?
Picture lang daw. Sige, video ka pa.
Ayan, so parang sa Baguio daw, it's a uh, Mines View ba?